The views and opinions expressed by the hosts do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the network.
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online!
Isang masayang araw na naman syempre ang sasa inyo kung makikinig ka at manonood dito syempre sa tropang maghahatid ng Perwisyong Totoo Lamang mula po sa other side of the internet.
Perwisyong totoo lamang.
Syempre kasama ko walang iba kundi aking pak na pak na partner na shoot na shoot pa sa jar, D J Tess with an eyeglass.
Yes! Talaga naman, 'di ba, very office girl ang atake natin at then siyempre hindi naman mabubuo ang happiness at good vibes natin kung hindi natin kasama ang nag-iisang si D J Rhiko with an H.
Correct.
<laughs>
Ay nako, ito sinasabi ko, welcome po sa Season two kung baguhan ka sa ating uh, podcast at sa ating uh, YouTube channel.
Kapal.
Nako naman, dapat palagi ka nang nag-aabang dahil dapat problemahin natin ang problema ng iba. Eto, partner,
Yes! Oo, 'di ba? Alam na alam naman natin, gustong-gusto natin yung mga ganyan, nakikisawsaw tayo sa problema ng iba. So ito na, might as well ibibigay namin sa inyo o problemahin natin ang problema ni Mommy Mary ng Pateros.
totoo. Tara.
O ito ang sabi niya ha, mula po ito sa ating Facebook page, Patira sa Tandem.
Wow!
So ito po ang sabi niya, magandang araw, gabi, madaling araw o kung anumang oras na, Tandem. Una, salamat sa show ninyo kasi nakakawala ng lungkot. Eh, naman ay nainipsip pa ng ganyan, pero thank you.
Mm. Kaya nga. Oo.
<laughs> Ang sabi dito, patira ko lang.
Para lang basahin mo daw ng buo.
<laughs> Correct! Alam mo, kinukuha nyo kami sa ganyan, ha?
<laughs> Di ba?
May mga entrada kayong ganyan para basahin namin.
Kaya nga.
But anyway, thank you po. O, eto ang sabi niya, patira ko lang po ang sarili ko.
Mm.
Kasi maiksi ang pasensya ko sa grade five kong anak. Hirap na hirap po kami tuwing nagre-review para sa periodical test niya. Hindi ko maintindihan kung bakit kapag nagre-review kami, eh parang hindi niya alam ang mga sagot, na parang hindi nare-retain sa kanya ang mga lessons.
Mm-mm. Ala.
Kaya hirap na hirap kami. Naiinis lang po ako bilang nanay na wari bay, hindi siya nagfo-focus sa school. Kaya ganito kami lagi tuwing review na parang wala siyang natututunan sa teachers niya. Sorry po, alam ko dapat mahaba ang pasensya ko sa anak ko pero ito po ang totoo.
Ala.
Mahal ko ang anak ko pero nakakapika po sobra. Mommy Mary ng Pateros.
Ayan si Ma.
Nakakaloka, Mommy Mary pa talaga yung napili niyang ano, na kumbaga ang pin-, may Mahabang pasensya sa kalawakan at sa buong existence ng universe, eh.
Kaya nga. Kaya nga.
Yun pa talaga ang inalyas mo ate ha, Mommy Mary talaga, oo.
Kaya nga. Alam mo yung parang ano, ah, opposite siya dun sa dapat na ima- imahe na naki- nai-imagine ko sa kanya eh, Diyos ko.
Oo.
Eh talaga madaling mapika daw sa kanyang anak, parang ganyan.
Oo.
Dahil nga parang, alam mo yung parang hindi daw nakaka-catch up doon sa reviewhan.
Oo, correct.
To the point na nag, ano na siya, nag, ah, haka-haka, may conclusion na siya na parang wala ata natututunan yung anak ko o baka nag, na di-distract siya, parang ganon. 'Di ba?
Oo.
Ito muna, ma- Mami Me- Mama Mary tuloy. <laughs> Mami Mary.
Mommy Mary, hoy, huwag mo tinatawag si Mama Mary, baka mamaya biglang mawalan tayo ng channel, sinasabi ko sa'yo.
Kasi! Kasi nga! <laughs> Ang lapit-lapit kasi doon eh.
<laughs> Ito naman kasi si Mommy Mary napakadaming pangalan.
At, si Mama Mary. Kaya nga eh, ito na si Mama Mary.
Napakadaming alyas, eh, oo.
Kaya nga eh, gusto mo lang magpahuli-huli ka dyan. Huwag ka nga dyan. Ang pakpait na ugali mo.
<laughs>
<laughs> Hindi, biro lang. Anyway, si Mami Mary. Ayan, si Mami M. Sabi na si Mami M.
Ah. Ah, sige Mommy M na lang para medyo ano talaga, oh, Mommy M.
Kasi, Mama M. Oo, kasi, ay, partner, kinikilabutan kasi ako eh. Mga ganyan eh.
Oo, baka mamaya maano tayo.
Ganyan. Si Mami, kaya nga, si Mami M, ayan, si Mami M, parang ano, wag muna nating ibubunton ang sisi sa mga guro. Okay? So, ito muna. Kailangan muna natin kilalanin yung anak natin kung ano ang kapasidad niya.
Oo.
Di ba? Kung ano yung ka- capacity niya. <laughs> Capacity.
Kapakit, eh.
Oo.
<laughs> Paano yung kapa seryoso ka ba kung ano yung capacity niya, anong pinagsasabi mo?
<laughs> Eh kasi, oo, mga ganun. Eh, kasi ano po, sabi po kasi nung teacher namin, eh, tinuruan niya ako, yung sabi niya, electricity, sabi niya ganun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hayop ka, ano ba?
Yun pala, yun pala talaga. Kaya pala yung mental capacity ko po ay hindi ma... <laughs>
<laughs> Hindi po talaga maarok, eh, charing.
Oo. At tinuro pa electricity.
Kakaloka. Ah, ay naku.
<laughs> Ano na yung sinasabi natin si Mami M, no? Di ba yung sabi nga natin, minsan isaalang-alang i-consider talaga natin top most ha, yung kapasidad ng anak mo. Unless kilalang kilala mo siya na isa siyang ah, achiever, isa siyang honor student from the past years ng pag-aaral niya.
Mm. Mm. Oo.
Yun talaga, ako magtataka kung ako, ikaw, halimbawa, Mami M, ano, ah, alam kong at- achiever yung anak ko, ano nangyari ngayon? Di ba? Ibig sabihin, meron ng distraction.
Oo.
Super distracted na siya sa iisang bagay at ikaw, ano, a- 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 nasa sayo yan kung ano yung tutuklasin mo at mahanap yung sagot kung ano itong distraction na to.
Correct, oo.
Baka partner, ah, katulad lang din ito nung isang patira natin yung na-addict sa K-drama, parang gan- pwedeng ganun eh.
Oo, 'di ba? Yung parang nanonood siya hanggang madaling araw tapos ang pasok niya umaga, yung mga gano'n.
Oo. Kaya nga.
Hindi alam mo, oo, tama yung sinabi ni partner 'no, Mommy M, kasi kailangan mo ding alamin yung root cause kung bakit parang hindi nare-retain sa kanya yung mga tinuturo sa school.
Mm.
May mga challenges ba ang bata?
Totoo.
Ah, may mga nangyayari ba sa school? Um, meron ba siyang mga pinagdadaanan na baka hindi niya masabi sa'yo, hindi niya ma-open up kasi Takot siya sa'yo bilang magulang so hindi siya komportableng ikuwento lahat ng mga nangyayari or baka kasi iba-iba kasi ang learning na anong tawag dun espren yung learning capabilities or learning curve parang ganyan ng mga bat hindi yung capacity iba yun.
Oo, di ba? Kap Kapakiti. <chuckles> Hindi, learning.
<chuckles> Hindi kasi 'di ba, alam mo kasi ako kasi ha, ito ha, based on my experience as a mom, yung anak ko kasi visual learner siya.
Ayan, oo. Ayan.
So ayan, kasi nung una talagang ibang level yung pika ko tapos hanggang sa na-discover ko mas natatandaan niya kapag meron siyang visuals, tapos kapag sinusulat niya.
Visuals, oo.
So doon nare-retain. So yan, meron namang iba na kahit wala silang makitang kahit anong graphics or images or mga visuals kinemperlum yes, na-absorb agad, okey na-gets na agad, ganyan.
Madaling ano 'no, madaling ma-memorize.
So, siguro isa yun, ah, alamin mo kung anong mas nagwo-work sa kanya kapag nagre-review kayo.
Oo.
Tapos pwede mong i-communicate sa teacher na, "Teacher medyo nahihirapang ma-absorb nung anak ko yung ano kasi baka pwedeng ano ka mag" eto naman ay bilang magulang lang kapag kunyari P T A meeting, baka pwedeng may ano, may meron sa board, may nakikita sila sa board.
Oo.
Kung may budget ang school, kung private man 'yan, gamitin niyo yung 'di ba may mga T V kapag private, gamitin niyo yung T V.
Mm.
Magkaroon ng presentation or kapag sa public naman, yung bla ang ganda-ganda ng mga board sa mga public schools, malawak, malaki, 'di ba?
Oo.
Isulat dun kung ano yung ano, 'di ba? Kasi minsan meron merong mga baka merong, ah, ibang way ang classroom sa pagtuturo na baka vocal lamang. So alamin mo din. Alamin mo kung paano para makapag-suggest ka or mai-communicate mo dun sa teacher kung ano yung mga pinagdadaanan nung anak mo or ikaw mismo bilang magulang, gumawa ka ng paraan kung paano niya mare-retain.
Oo.
Maging teacher-teacheran ka din after school, "Anak, ano natutunan?
Oo, 'di ba?
Ano ano alin dito sa libro na 'to, anong page yung inano niyo kanina?" "Mommy hindi ko nga naintindihan kasi ano na-distract din ako kasi mainit." O kaya baka umuulan, "Ang lamig kasi mommy parang hindi ko na ano."
Oo, 'di ba?
Tulungan mo ngayon, gano'n, oo.
Oh, 'di ba? Mamaya tatanungin mo siya, "Ano na ba napag-aralan niyo diyan?" "Yung ano po, table of contents," sabi niyang gano'n. Hanggang dun na <laughs>
<laughs> "Ano ba pinag-aralan niyo mga anak?" "Bale yung ano po, yung tinitinda po kasi ni teacher sa bilao sabi bili daw muna kami tapos nung tapos na kaming bumili, time's up na mommy, eh."
Oo. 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 <laughs>
<laughs> Kaya pala wala pala talaga maaano pala. Hindi, charing lang.
Kaya nga. Ah, ano ba yung pinag ah, pinag-usapan niyo dun?
Ah.
Tungkol po sa ano, yung mga pa-order na Avon, parang gano'n. <laughs>
<laughs> Kasi may brochure po mommy parang Avon po yata, order daw po kami ng mga perfume, charing.
Oo. Oo.
Hindi, hindi, hindi.
Ano mga three for four fifty-nine lang daw po, parang <laughs>
Hindi alam mo <laughs> Oo. Uy hindi.
Hindi, pero ito, kidding aside, ha, kidding aside, hindi naman natin dinidikdik dito.
Oo.
Kaya sabi ko kanina, di ba, puntuhin mo, ikaw mismo bilang isang ina, dapat ikaw din na me-measure mo rin bilang isang magulang kung saan ba nagkukulang din yung anak mo.
Oo. Correct.
Kaya sabi ko sa inyo, ah, hindi, hindi, hindi niya kasi na, na detalye kung ano ba, ano bang klaseng ano to?
Correct, oo.
Grade five, grade five. Kung grade five, kung grade five, marami pa talaga mga distraction yan.
Oo, grade five.
Baka mamala, mamaya yung binili mong bagong cellphone ang naging distraction niya.
O pwede. Yes.
May mga bata kasi na parang ano partner ha, na parang sabi natin reward system.
Oo. Ma-
Pag mataas ang grade mo ng uh, grade four, mag top ten ka, top five, or maganda top one, meron kang cellphone. Ngayon, na-attain niya nung grade four. Pwede kasing possibility ganito eh. Na-attain niya nung grade four yung ano eh, yung top spot. Sabi mo gano'n, o di ngayon, di nagbigay ka.
Oo. Tapos may reward siya.
O, nirewardan mo.
Oo, oo.
Ngayon, di mo alam na yung reward mo pala, yan pala ang magiging distraction kung bakit siya mag uh, spaghetti pababa ng grade five. Di ba? Parang ganun eh.
Naging sex bomb dancers yung grade, nag-spaghetti pababa.
Kaya, <laughs> correct.
Hindi, mami, oo, totoo yun. Kasi, ah, alam mo kasi bilang magulang, naiintindihan kita, nakakapikon. Tapos, syempre, meron ka ng mga iniisip niya, nasan ba ako nagkukulang bilang nanay? Ano ba?
Oo.
Bago ka mag-emote, mag-ganyan, try mo din maging, ah, logical sa pag-iisip na, sige, ganito na lang.
Mamaya,
Ano bang action plan? Ano kayang kailangan ng anak ko?
kaya nga, tigilan mo muna ang emo- emotion, yung tipong pupunta ka na doon sa may ano kurtina ng bintana, mag-iisip-isip ka doon, nakatulala ka.
Ano bang Oo. Magwo-walling siya doon, no?
Parang ganon, oo.
Oo.
Wag muna ganon, wag muna natin daanin sa emosyon. Kumbaga, ikaw mismo yung titingin kung ano ang kulang at dapat ikaw ikaw yung sumapat doon, 'di ba? Parang ganon. Bilang magulang kay first, 'di ba?
Oo, kasi
First teacher is magulang eh. 'Di ba?
parents talaga. At saka alam mo, Rico, di ba napag-usapan nga natin, Rico, na iba kasi talaga ang mga bata ngayon dahil nga meron ng, kumbaga accessible na ang lahat sa kanila.
Oo. <laughs> Lahat, oo.
Maraming distraction, out of focus. Hindi katulad kasi nung panahon namin ni Rico, hindi naman masyadong katagalan.
Mm.
Mga panahon lang ni Justin Bieber.
Yoo, mga ganyan, oo.
Eh, hindi, ibig ko sabihin, magpakatotoo na.
<laughs>
O sige, no, syempre, nung nineties, nung nag-aaral tayo, wala kasing, alam mo yun, ang buhay mo lang talaga is bahay, project, school, tambay ka man ng konti, mga kasama mo pa rin yung mga kasama mo sa group activity.
nineties, oo, sabihin natin gano'n. School, oo.
So, alam mo yun, iba, kumbaga, walang masyadong distraction.
Oo.
So, mas madali sa atin na ma-absorb o kumbaga yung mental health natin, hindi pa, ano, alam mo yun?
At saka ano at saka partner ano, talaga nung namuhay ka ng nineties sa mga ito lang naman pwede namin i-example kasi yun lang naman talaga bilang kami naman ay sige na kami na yung matatanda ngayon, sige na.
Oo, correct. Oo na!
Oo na, accepted na namin yan.
<laughs>
Pero siyempre sabi ko nga sa inyo, pwede lang naman naman naming maiboka sa inyo, eh yung nangyari nung mga kapanahunan namin na talagang partner pag mag-aral ka, kailangan mag-effort ka talaga. Kailangan pumunta ka talaga ng library, manghiram ka ng libro, kung ano ka pa, magbuklat ka talaga.
Yes, oo. Yes, oo.
Kaya minsan ang ironic, ano, naiintindihan namin, Mami M, na ang ironic kung bakit ngayon isang click na lang ang tamad-tamad ng mga estudyante.
Oo, parang ayan na nga, oh, kumbaga accessible na nga, eh, lahat nga, eh.
Nakakaano eh. 'Di ba?
Mag-login ka lang saglit, buksan mo lang saglit yung laptop or computer, yung mga hindi mo naintindihan, pwede mo namang i-research, 'di ba?
Oo.
Meron ng mga A Is or whatever na mga sobrang eh, parang wala pa atang one minute 'no, parang may sagot na agad si Google, si ChatGPT, si Grammarly, parang napakadami.
Correct. Easy. Oo. Easy peasy, oo.
Tapos siguro kaya kaya parang nage-gets ka rin namin bilang magulang, Mommy M, na talagang nakaka-frustrate, nakakapikon kasi nga parang baka walang initiative rin na mai kasi sa'tin dati, mako-compare mo kasi di mo maiiwasan.
Oo. Wait, oo.
Dati kasi sa'tin hindi na tayo sasabihan. Wala nang utos-utos kapag may hindi ka naintindihan kasi alam mong yari ka kapag nakuha yung grades mo na mababa.
Totoo. Natatakot.
Oo, so ikaw na mismo, "Shocks, ano nga ba yung kanina hindi ko naintindihan, sandali nga saang lesson ba yun?" Wala pa tayong internet niyan, Rhiko, ah.
Totoo, correct.
Meron man, parang pangmayayaman lang yung bibili ng card tas ida-dial up pa.
Oo. <chuckles>
Wala pa tayong masyadong ano, so parang ikaw talaga si research ka, si ganyan ka, magpapaalam ka pa na, "Mama, papasok ako ng mas maaga kasi dadaan ako library." May mga ganyan ka pa, 'di ba?
Mga mga ganyan. <laughs>
Nakakaloka.
At saka ano, ano, nakikinikinita ko rin dito kay Mommy M is parang katulad lang din natin na batang nineties siya eh.
So, naiintindihan ko naman.
Kasi kumbaga parang pikang-pika ka na ngayon dahil parang bakit ganyan?
Oo, oo.
Bakit parang walang na walang walang na-retain sa utak ng anak mo?
Mm.
Kaya sabi ko talaga kapag grade five pupil at talagang elementary grade, sabi ko sa iyo, minsan i-ano mo na eh, ah, kailangan mo na siyang ah, tawag dito, ah, kailangan mo na siya na obligahin na maging responsible muna sa pag-aaral at mamaya na ang cellphone kung ang cellphone talaga ang nagiging distraction niya. Or baka malay natin yung mga kaibigan-kaibigan na lang din niya na puro mga bini-bini na lang yung mga ini yung mga iniisip-isip, 'di ba?
Yes, oo. Mm, mm. Yes, oo, oo, oo.
Baka puro gano'n na lang ano, kaya alamin talaga natin kasi maging ang maganda dito talagang one-on-one talk sa iyo ng iyong a- a- anak at dapat maging honest din talaga siya at ipangako mo talaga na wag mo rin wag mo rin siyang pagagalitan as much as possible dahil matatakot lalo, mag-hide lalo yan, magko-conceal lalo yan ng mga totoong nangyayari.
Mm. Oo.
Kasi tama din si partner kanina sa unang binanggit niya na baka dapat mo ring alamin, isang responsibility ng magulang kung baka nabubuli na sa school, baka hindi mo alam may mga nagaganap na, 'di ba?
Pwede, oo.
Ba- Ayaw isama sa grupo ng mga ano niya, yung mga friends niya, inaway siya, hindi siya kasama sa ganito.
Mm.
Parang gano'n, syempre bilang soft-hearted din ang mga grade five pupil pa lang, eh baka yan na, wa- ayaw ko na mag-aral kasi ganyan naman sila eh. Parang gano'n, 'di ba?
Oo, yung mga bata pa naman ngayon 'no, hindi ko naman nilalahat pero base lang sa obserbasyon ko parang ang dali-dali nilang ma-down.
Parang gano'n. Ma-depress, tsaka depress.
Ang dali-dali oo, ang dali-dali nilang parang may konting inconvenience, parang bumabagsak na yung mundo nila. Alam mo yung gano'n? Parang gawin mo nga yung parang ang hirap lumugar bilang magulang minsan kasi parang paano ba, kamay na bakal ba gagawin ko dito, makukuha pa ba 'to sa heart to heart talk or gentle parenting ba, ano ba dapat?
Oo. Mm. Totoo.
Ah ah, naiintindihan ko si Mommy M na parang Alam mo yun, wala na siyang ibang maramdaman kundi napipikon siya kasi nga siyempre gusto niya as much as possible kahit na may review time sila is alam mo yun, makita niya sa anak niya na ok oo, may maisagot, ah, okey hindi mo lang ba maintindihan pero alam mo, sige.
May maisagot, oo.
Pero parang ang nangyayari kasi parang feeling niya walang natututunan sa school.
Oo, 'di ba?
So kaya kailangan mo talagang alamin muna, ano muna ang nangyayari, bakit nga ba gano'n?
Tsaka 'di ba, in uso pa naman ngayon yung mga pagga-ground, 'di ba?
Oh.
I- grounded ka, bawal kang humawak ng cellphone hangga't hindi mo 'to napapataas, parang gano'n, 'di ba?
Oo, yes.
Ang hirap kasi talaga minsan nating kami ito binabase lang namin mga espre na doon sa, ah, patira ni Mommy M.
Hmm.
Ayaw naman namin talaga na mag-put ng kung ano-anong mga salita dito, mag-put up dito ng mga kung ano-anong senaryo.
Oo. Yes, oo.
Ah, doon lang tayo sa sinasabi niya grade five pupil, bakit parang walang nare-retain? Kasi talagang kung ganyan lang pala ang level, as in pupil pa lang talaga, elementary grade, baka yan yun eh. Mara- marahil maraming nangyayari sa eskwelahan na hindi niya kaya, or baka nabubuli na nga yung anak mo, or baka minsan, eh, isa rin ito sa paraan ng paglalambing ng anak mo, di ba? Na para magkaroon kayo ng bonding moments. Di ba?
Yes, oo.
Parang ganon.
So, napakadami talagang puwedeng factor, Mommy M. Alam mo, ah, we are with you dun sa aspect na magulang din kasi kami ni Rhiko.
Mm-mm.
Pero para sa amin, kahit naman perwisyong totoo lamang ang, ah, inihahain namin sa programang ito, gusto namin malaman mo na ang pinaka-best way para sa amin ni Espren Rhiko is that kilalanin mo muna yung anak mo sa kung ano yung learning capabilities niya at alamin mo muna ano bang mga nangyayari.
Mm-mm. <laughs> Mm-mm.
Kasi ang dami naming nabanggit ni Rhiko dito, syempre all we can do is assume muna for the meantime, no?
O, totoo.
Pero eh, pwede mo naman kaming i-update. Alam mo sa mga nagpapatira sa atin, pwede naman yun kapag may gusto kayong linawin sa naging episode namin about your concern, message nyo lang kami, walang problema.
Oo.
So, ikaw, Mommy M, para sa akin bilang nanay din ako, no? Talagang um, alamin mo din, di ba, kung paano ang, or kung kailangan ba niya ng tutor. Kasi may mga kumari ako, Rhiko, na bukod sa merong pinag-aaral sa school, ganyan, dahil nga medyo hindi maintindihan or baka mahina yung pag-grasp ng mga lesson, merong tutor.
Oo, correct. Totoo. Pick up, oo.
So pag uwi ng bahay, may isang oras na tutor dun sa specific subject na yun kasi dun siya mahina. Or pag weekend, may one to two hours na review nung buong linggo na yon. May mga ganun kasi, may kapitbahay kami, nag, oh, nagtu-tutor siya ng ganyan.
Oo, advance, advance.
Kumbaga racket niya yon as a person na nagtuturo siya ng mga bata eh, one to two hours every weekend para lang ma-review yung mga nagdaang lesson the past week para for sure ma-retain.
Oo.
So, ang daming paraan, madaming paraan, Mommy M.
Ma-retain.
So, sana makahanap ka ng kung ano mag-work sa inyo ng anak mo.
Kaya nga, 'di ba? Tsaka isa pa, wag natin masyado pang isisi agad kasi baka malay mo talaga yung bigla rin nagbago din yung subject, bigla din siyempre anda ba, Ma- baka sabihin na rin natin na na overload na yung utak niya, 'di ba?
Mm. Oo, pwede, oo.
Dahil pagod, ang daming subject, halos sampu, labinlima yung iba, 'di ba? Onse pa nga eh.
Correct, ang dami, oo.
Sabay-sabay, 'di ba? Parang gano'n. Kasi yung iba ngayon parang hinati-hati na, unlike before na, 'di ba, parang kasama to sa C o kasama to sa sibika at kultura noon, parang ngayon sibika tapos meron ng kultura na <laughs> na ibang subject.
Yes, oo. Naiisa, hmm, oo. Ah, oo, meron, eh, magkahiwalay.
Parang gano'n, 'di ba? Kaya tuloy ikaw, wag mo rin munang pairalin bilang isang magulang. Ikaw, ah, Mommy M, 'di ba? Yung parang galit mo sa kanya. Kasi nga baka the more na nagagalit ka, lalong lumalayo yung loob niya eh. Parang tuloy na, nahihiya na siya na ah, alam mo yun, ma, ma- ayokong i-review. Ay, at saka ayokong i-review ni Mommy kasi ano eh, baka mamaya mali yung sagot ko, ano, galitan lang ako.
Magpakita nung oo. Oo, ta's magagalit lang siya, ganyan.
Oo. Kaya pag-aralan mo rin, talagang walang ibang pwedeng mag-aaral ng ugali ng anak kundi ang mga magulang lang din.
Oo.
'Di ba? Sabi ko sa'yo, kaya dapat talaga ah, ta dito, ah, sa katulad ni Mommy M na di rin natin alam, baka malay mo nagkukulang ka rin ng oras talaga, 'di ba?
Correct, oo, tama. Oo.
At yun lang yung tanging moment na alam mo yon na pwede kayo mag-bonding o kaya naiinis si Mommy M, it's just because hindi niya nakukuha yung tamang sagot na nais niyang i ano, i alam mo yun, ipalabas, 'di ba?
Oo, yes, oo.
Kaya ganoon, kaya tuloy minsan feeling mo ang boba-boba na ng anak mo, wala ka ata natututunan, ano ba ang mga pinaggagawa niya diyan? Tuloy ganoon na eh. Humahantong na tayo sa ganong pag-iisip, 'di ba?
Correct.
Kaya dapat sana yung tsaka nasa parenting talaga 'yan. Nasa paraan 'yan ng pag ah, pag alam mo, pagiging isang magulang. Ayaw namin ayaw ka naming turuan, Mommy Emma, kasi kanya-kanya talaga tayo ng Oo, kanya-kanya tayo.
Correct. Kanya-kanya, correct, oo.
Pero kung feeling mo sa paggalit-galit mong yan, diyan matututo at diyan mapipressure yung anak mo para hanapin ang totoong sagot at matakot siya sa mga next review, eh, why not? Sige, tuloy mo lang in a sense na matututo talaga siya. Pero meron din siguro, bigyan mo siya ng pagkakataon na sige, solo review, bahala ka sa buhay mo kung aano ka, 'di ba?
Mm.
Kung babagsak ka o hindi, 'di ba?
Oo, pwede. Kumbaga, "Oh, sige ikaw mag-isa mag-aral kung ano magwo-work sa'yo anak, tapos mamaya tatanungin kita, dapat masagot mo ko.
Oo.
Kasi hahayaan kita sa kung anong paraan ang gusto mong pagre-review, eh, kasi yun yung magwo-work sa'yo. Tapos let me know para next time help kita kung ito yung paraan ng 'di ba pagkakatuto mo," mga ganyan. So, yun nga mga ideas ideas lang mommy M. Kung gusto mo naman, ikulong mo na lang sa bahay yung anak mo, 'wag mo ng papasukin o kaya itago mo sa drum ganyan, bahala ibalik mo sa sinapupunan mo, bahala ka na 'te.
Kaya nga, Kaya nga, tapos mamaya kasi magugulat lang din naman kami, ang i-review mo pala sa kanya, ah, okay, fill in the blank.
<laughs>
London Bridge is blank.
<laughs> Falling down, bakit?
<laughs>
<laughs> Nakakaloka.
O kaya, baka mamaya sa, baka mamaya sa mathematics na ipapahanap mo, ah, find the radius of ah, the face of Charice Pempengco. Mga ganun siguro yung mga pahanap mo.
'Di ba, nakakaloka bakla.
'Di ba?
O kaya ano, ah, hanapin, hanapin ang ecosystem dito sa bahay.
Diyos ko ka.
Parang ganun siguro. Baka, Diyos ko, maluloka talaga ang anak mo.
<laughs>
Siguro ano na, ganito lang din, i-level mo lang din siguro yung questions.
Ay, Diyos ko 'day. Ah.
Or kaya, ah, dun sa kung ano yung na-review niya, parang ganun. Para at least, di ba, makasagot na lang din siya para matapos lang din.
Mm.
And then, ang susukatin mo lang naman dun eh, kung ano yung natutunan. Kaya nga review eh. Di ba? Hindi para <laughs> review na may pagalitan ka.
Mm, correct, correct, correct.
<laughs> Parang ganun.
Oo. So, depende talaga, depende.
Di ba?
Kaya ayun Mommy M, maraming salamat kasi for sure alam mo Rhiko, maraming nakaka-relate na magulang or mga tita, mga tito na nag-aalaga ng mga pamangkin nila tas gumagabay sa pag-aaral.
Oo.
So, alam mo yun, kanya-kanya talaga. Kailangan mo lang mahanap kung ano yung magwo-work dun sa bata. Tapos yun nga, yung mga bata ngayon sensitive.
Tiyaga, tiyaga.
So, parang kung kaya mong pigilan, kung kaya mong, ah, 'di ba, mag mag-isip ng ibang paraan, go yan.
Totoo. Tama, di ba?
Mm.
Halu-, haluan mo na rin syempre ng konting pag-bonding-bonding, baka nagkukulang ka na ng oras para at least meron kayong closeness pa rin.
Yes, oo.
Tapos ngayon, kapag may pinagawa sa kanya, okay lang din mag-reward system pero to the point na isipin mo rin kung makakasama ba yung ire-reward mo or hindi.
Mm.
At saka ang pinaka-main talaga na problema is distracted yung anak mo, naniniwala at nananalig talaga ako dyan. Yun ang hanapin mo muna kung saan banda. 'Di ba?
True, correct.
Ano at ano yung pinaka-root cause nga nung distraction niya. Tapos, saka kayo, subukan mo na paano yung mga iba't ibang ma-, iba-ibang uri ng pagre-review. 'Di ba? Parang ganon. Ito naman si Mami M, minsan ano lang din eh. Gusto lang din kasi matapos yung review, parang ganon ata eh.
<laughs>
Alam mo, kahit ako naman, di ba, nag-review din ako ng anak ko noon, lalong na nawala na rin naman ako sa radyo noon.
Ah.
Ako na rin tumututok sa mga review niya kapag ako din nararamdaman ko rin sinasabi ni Mami M na pag hindi ko nakuha yung sagot, ano na to, ha?
Hmm.
Ayoko na mag-review, ayoko na mag-ano, bahala ka dyan.
Oo, bahala ka na, ganyan, oo.
Parang ganon. Di ba? Pag ito na hindi ka na naka-perfect yan, hindi dapat ang mali mo ng tatlo, parang gano'n yung mga pressure. Minsan isaalang-alang na lang din natin to the point na makukuha niya talaga yung, ah, yung, yung expectation.
Correct.
Huwag muna natin masyado ding taasan, parang ganyan, di ba? Hayaan mo na din siya mag-enjoy, elementary pa lang naman eh.
Oo.
Itong mga ito talaga, di ba?
Correct.
Mahaba-haba pa.
Oo.
Alam mo, pagdating ng college niya yan, dyan na lang din siya yan, ano, ah, magtitino dahil alam niya na ang totoong buhay eh. Di ba? Parang gano'n.
Correct, oo, mas mas meron silang face ng reality kapag college na sila, eh, 'di ba?
Oh, oh, ngayon ikaw bilang magulang, pag dumating na sila doon, sabi mo, oh, yan ang sinasabi ko sa'yo. Yan ang sinasabi ko.
Ah, 'di ba?
Oh, di ba?
Alam mo yan anak, Diyos ko, mga gano'n.
Ah. Kaya kung pinahalag, di ba, pinahalagahan mo lang yung sinasabi namin sa'yo, hindi ka magkakaganyan.
But anyway oo.
Ano nga yun? Oh, yan na sinasabi ko sa'yo.
Ah. <laughs> Habang naka-duster ka tas hawak-hawak mo yung kawali, ganyan, nanenermon-nermon ka, 'di ba?
<laughs> Oo.
Ibibigay namin sa'yo yun, moment mo yun mare, 'di ba?
Correct. Oo, ayan, hayaan mo lang siya mag-realize niyan at saka hayaan mo lang muna.
Go. Diyos
Siguro, bahala siya muna sa sarili niya. Yun muna. Then, prove muna niya yung sarili niya bago yung review-review. Di ba? Baka nahihiya lang yan. Ganyan lang yan. Ito naman. Kung saan-saan na pumunta eh.
Oo, gabay-gabay lang mother, Oh, good luck sa'yo at maraming salamat sa iyong patira.
Oo.
Parang ayaw ka nga naming tirahin eh, kasi nafe-feel ka namin ni Rhiko. Pero sabi mo nga, short-tempered ka at maikli ang pasensya mo sa anak mo, eh, titirahin ka pa rin namin.
Oo. Oo, isa pa yan. <laughs> Tirahin.
Oh, magbago ka din.
Tirahin.
Oh, go!
Correct. Yan ang mga sinasabi ko eh. May mga plot twist talaga tayo din sa mga patira. Kaya ayos-ayusin po ninyo yung pag, uh, <laughs> pagbibigay sa amin ng mga patira dyan, ha. Oo.
Correct.
Kaya dapat syempre, isend mo na yan kahit ano-ano man, mababaw, malalim, medyo-medyo lang, kayang-kaya natin problemahin yan. Send na agad sa Facebook page natin yan, mga S-Friend.
Correct. Problemahin natin yan together.
Oo.
Hindi ka nag-iisa. Kung gusto mo may kasama ka sa perwisyong yan, eh kaperwisyo ka namin dito, di ba? May mga konting payo pa rin naman, di ba?
Correct.
Pero good vibes lang talaga tayo. So, S-Friend, sige na, pumunta ka na sa YouTube channel na to. Mag-subscribe ka dyan.
Oo.
I-click mo na yung notification bell. Huwag ka na mahiya sa amin. Pinapapasok ka namin sa pamilyang ito. <laughs> At syempre, sa Facebook natin, ang Facebook natin talagang lumalagong lumalago na rin.
Oo, totoo, di ba?
Maraming salamat po. Patira sa Tandem. Yan lang po ang inyong isa-search dyan.
Ayan, isama, isama nyo na rin syempre yung Atmosphere uh, Digital Incorporated. Ayan, dahil dyan po yung, uh, yan po ang aming pinaka-mother sa lahat ng mga podcast namin dito.
Yes.
Syempre, paking...
Yan po ang aming MOMMY MARY.
Oo, yan. <laughs>
<laughs> Kaya i-like nyo na rin yan. Yan ang dahilan kung bakit magkakasama tayo ngayon.
Correct.
So, thankful tayo dyan.
Ayan. At syempre doon sa ano, partner Team Plakado, ayan, na-inform na sila. Meron na, ah, bumalik pala kay, akala nila sa radio, hindi ka ako nasa digital age na tayo, kaya podcast.
Ayan. Yes! Oo, dito na tayo.
O, di ba?
So sa mga S-friend natin dyan, mga Plakado S-friends, Team Plakado, maraming salamat po at opo kami nagbabalik at sana po ay, uh, hindi kayo magsawa sa kakulitan namin ni Rhiko.
Correct. Oo. Totoo, di ba? Kaya dapat eh, panoorin nyo kami lagi, subscribe na kayo, Patira sa Tandem ni Tess and Rhiko. At syempre, yung podcast natin, sabi ko nga sa iyo, mga estudyante, sakaling may nakikinig din sa atin, mga estudyante o kung sino pa man, yung mga nagtatrabaho din at ginagawa tayong background, dina-download yung episodes natin. Maraming salamat. Uh, okay? At sana, dyan kayo hanggang sa season three, season seventy-five, hanggang sa tumanda tayo dito.
Yun!
Go tayo dyan. Siyempre, kasama ko pa rin ang aking pak na pak na partner, shoot na shoot sa jar, D D D D J T T T T.
At syempre, ang kumukumpleto sa good vibes na Patira sa Tandem, ang nag-iisa, hams, hams, and everything in life, D J Rhiko with an H.
Yan! Yon. At ito siyempre ang Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem!
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.